Hindi nyo nga yung electric fan?
Wala. Ayan, tignan nyo, si Monique, oh. Ayan, oh, ayan na naman si Monique, pinagpapawisan, oh. Ayan, si Nunay. Ah, si Sheila, oh, tamang ganado. Justin. Ang galing, ah. Ayan. Ano nga? Ako, ayos lang ako, pare.
Ako, ako.
Ayan, masarap na masarap si pare, tila bitin, ten beach.
Ano?
Ayan, pare, si Ma, si Mon, ang sarap. Si Aubrey, tamang senglot. Ayan, ang sarap ng kain namin dito, parang... Si Monique, ayan na si Monique, oh.
Ano, sunod tulog. Tulog, tulog.
Teka, lakihan natin ang mukha ni Monique. Ayan.
Laki ng uho.
Ayan na si Monique. Ano bang kinakain mo, Monique? Sabi-sabi. Para kanyang si ano. Si magpartner, ila umiisa pa. Ayan, oh. Makisubo. Ang laki. Big mouth. Si Nunay, di nagpatalo. Pero kumain pa rin. Ay, si Sheila, nagsasalta pa si Bokbok. Tapos na, oh. Sinarangan. Si Stubborn po, oh. Ayan po mga kaibigan, oh. Nag-iisa.